Execute lang kayo. Ah, huwag kayong matakot kung matalo. Normal naman yon.
Mhm.
Lalo kung unang negosyo.
Hmm.
Bibihira ang unang, ah, nag, unang business niya tapos tumama.
Hmm.
Bihirang-bihira po yun. Normal ang matatalo.
Mhm.
Kasi ni- business yan eh.
Mhm.
So, sugal pa rin yan.
Mhm.
Pero, yun nga, ah, suntok ka lang ng suntok.
Mhm.
Kapag ka tumama, di ba, may biyaya na binibigay ni Lord.
Mhm.
Kasi, importante dyan, tutulong ka rin sa iba eh.
Mhm.
Ibabalik mo rin sa community kung ano yung blessing na binibigay sa'yo ni Lord.
Mm.
So,
Mhm.
Hmm.
ganun din, hindi lang naman sa pagbibusiness, sa bilang empleyado.
Totoo.
Oo.
Sa social media, laging sinasabi, walang yumayaman na empleyado. Hindi naman totoo yun. Kasi,
Mhm.
Mhm.
marami rin namang empleyado na mas mayaman pa nga sa negosyante.
Mhm,
Hmm.
Diba?
mm.
Kung ikaw ay pagpursigihan mo yung pagtatrabaho mo bilang empleyado, tumaas yung position mo, maging executive ka, yayaman ka din naman.
Hmm.
So, may kanya-kanya kasing destinasyon na nabinigay sa atin si Lord eh.
Mhm.
Kung
Hmm.
Oo.
ikaw, pang business ka, pang business ka talaga.
Mhm.
Yung negosyante na yan, pag dinala mo sa, sa, sa corporate world, palpak.
Tama, oo.
Hmm.
Yung isa naman na sobrang galing sa corporate world, dinala mo sa business, kahit anong galing niya, kunwari, nasa may malaking company siya ng food business, dinala mo sa, nagtayo siya ng negosyo, hindi rin naman niya ma-handle na maayos.
Sarili, mm. Hmm.
May kanya-kanya tayong destinasyon eh. Basta ang, ang lagi lang mag-pray kay Lord at saka suntok lang na suntok, tatama din tayo.